Hey, magandang araw mga idol. Ah, kumukuha po ako ng dahon ng anahaw mga idol. Kasi wala po ako pang hulip ng aking bahay. Parang tumutulo ng bahay na ako ng anahaw mga idol. So, ganito talaga kapag tayo ay kinakapos sa ating ah, financial. Wala naman tayo pambili ng maayos na bubong, kundi anahaw lamang mga idol. Pero alam nyo mga idol, maganda ang anahaw sa bubong kasi ah, ang disadvantage sa anahaw mga idol is ah, malamig yung ating bahay, hindi masyadong mainit kapag tayo ay ah, nasa tag-init na panahon mga idol. So ah, ginagawa nga itong anahaw sa pagbubong kasi kapag mababa yung bahay ninyo, mababa yung bubong, ay hindi ka makaramdam ng sobrang init mga idol pag sobrang tag-init. Yun o mga idol, oh. Yun ang ganda nito. Ah, makita nyo man talaga kung paano magbubong. Ko ito ay ah, alam to, alam ko kung anong klase ng pagbubong ng anahaw mga idol. Ganito mga idol, oh. Makita nyo talaga kapag ako ay magbubong na itong style mga idol. Yun. Yun, ganito ang pagbubong. At saka ang ganda tingnan. Parang himbis ng isda mga idol. So, ah, hindi nga masyadong malaki itong anahaw, malaki mga dahon, pero ah, maganda na rin ito mga idol. Okay na rin ito pagtiyagaan. Kasi wala naman tayong ah, ipagbili ng anahaw dito. Mayroon mga anahaw dito pero uh, kailangan nating bilhin. So, ang ginawa ko dito na lang sa ah, anahawan namin, nag ano po, naghagilap ng medyo maliit na dahon kasi hulip naman to or uh, tumutulo lang paminsan-minsan ang bubong namin. Kaya ah, nagkaroon ng ah, ah, mga mga buslot mga idol. Ito, ah, ano na lang po to, panigad-tigad mga idol. So magandang araw sa inyo at sana po ah, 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 dito po ang anahawan namin mga idol. Ang liit. Liit pa ng mga dahon. So kailangan pa po itong ah, palaki-lakihin konti ang mga dahon na to. Kasi ang liliit. Ito maganda yun mga idol. Ito yung kalasangan namin o kabukiran. Ah, saan kung saan may mga anahaw. Yun, kaya lang wala na. Kunti na lang pala natira dito. Anahaw na to. Ito mga idol. Oh. Ayan. Tignan niyo pong kawayan namin idol. Oh. Parang halos natutuyo na po sa sobrang ano, sobrang tanda na po mga idol. Ayun. Ayun, makita nyo talaga ngayon mag-atop ako ng anahaw. Ang ganda tingnan kapag ito ay alam mo yung paano mag-atop nito. Ang ganda tingnan mga idol mo. Parang malinis tingnan. So by the way, thank you very much and God bless. So patuloy pa tayo pag sa pag ah, kuha ng ating ah, ibububong na anahaw.